Ako. Yung sinabi ni Ma'am Roselle tungkol sa gagawin sa bansa, pag-upong pag-upo ko, etong uunahin ko. At ginawa ko na ito twenty years ago when I was a congressman. Tumayo ako, ang ating kuryente noon ay walang buwis, walang tax, walang buwis noong araw. twenty years ago, tumayo ako, tinutulan ko ang pagpataw ng buwis dito. Bakit? Once tumaas ang kuryente, tataas ang tubig, bilihin, lahat tataas. Tataas ang overhead mo, mawawala ang mga kumpanya, lilipat ng bansa. Fast forward twenty twenty-five ngayon, pangalawa tayo sa pinakamahal na kuryente sa buong ASEAN region. Pangalawa. Patong-patong ang buwis, hindi lang isa. twelve percent generation charge, twelve percent transmission charge, twelve percent distribution charge, meron pang systems cost. On record, pinapangako ko, babawasan natin ito. At kung kailangan tanggalin, tanggalin pa natin ito. Bakit? Once bumaba ang kuryente, dadami ang manufacturing firms. Yung tinatawag nilang industrialization natin, at dadami trabaho at gagaang ang pagbayad ng bawat Pilipino. Yan ang sinasabi ko po at pinapangako. I've done my homework here. Pangalawa, tungkol sa pagkain. Ha? Rice tariffication. Yan, ginawan ko na rin yan ng programa kasi mahirap ang sariling bansa, hindi kayang pakain ng sarili. Ayoko mangyari na lahat ng taniman natin ngayon maging subdivision balang araw. Kung mangyari yun, maniwala kayo, ultimo sariling Pilipino hindi kayang pakainin. No? Mahaba ito pero tsaka na natin pag-usapan ito. Bibigay ko na rin sa inyo ito, but just to show you how sincere I am, binibitawan ko ho ito sa harap ng camera. Maraming salamat po.
Thank you po. Uh, Tita Booth?
Wala na hong barangay na kayang gawa ng kalye. Pangsweldo lang, lugi na ho sila. So, uh, we have to amend that. Number two, ito importante ha. Mga eskwelahan daw papagawa si Mayor. Hindi po kaya ng lokal na pamahalaan. It should be the Department of Education.
Ah, talaga po? Nakita niyo yan? The whole dashboard?
Oo, na- nakalagay po yan. Opo. Ginawa ko na assignment ko ito, inis-isa ko na po yung talagang ano. Pangatlo, ito pinakamatindi. We've gone through COVID. And you know, hospital service is very important for us, ang hospitalization. Nakalagay po ron sa probinsya, ang tertiary hospital, yung mga may intubation, specialized, ang magpapagawa raw, papatakbo, ang governor. Hindi lahat ng probinsya mayaman. May probinsyang mahirap. So kung wala siyang ganong hospital, sino magsasuffer? Yung mga mamamayan niya. I-amend natin yan. Hindi na dapat ganon. Dapat pumasok na ang Department of Health. So marami pong ganyan. Yan ang isa pang lilinawin ko. Okay, thank you.
Hindi ka pwede kasing mag-declare.
Na natin ang ating educational system. Yung PISA, tinitingnan yung, yung galing sa math, science ng mga batang nasa laylayan tayo parati. At parati sinisisi educational system.
Year twenty-nine, uh, uh, nineteen ninety-nine, gano'n na pala katanda, gano'n na. twenty-six years ago, mayor po ako noon. Kulelat kami sa nutrition sa buong Metro Manila. One out of three children malnourished. Alam niyo kung ano effect ng malnourished yung bata? Utak, brain damaged. At once brain damage ang bata, how can he comprehend? Maski bigyan mong the best teacher, the best nutrition, late na. First one thousand days. One out of three Filipino children. Ngayon, twenty twenty-five is one out of four. So, noong nineteen ninety-nine, ginawa namin, buntis pa lang inalagaan na namin. At pagkapanganak, breastfeeding, binibigyan pa ang pagkain, tutok bawat bata. Hanggang sa nag-number one kami sa Metro, hanggang kami ang number one sa nutrition sa buong Pilipinas. We coupled that with the good education program. May laptop ang mga bata, eskwela ganyan, at may baon pa ang senior high school. You know what? National Achievement Test namin. Kami ang number one sa Pilipinas ngayon. Uh, hindi lamang tungkol sa kalusugan, hindi lamang tungkol sa pelikula. Ekonomiya ay napaka-importante. Papataw ka ba ng buwis dito? Magtatanggal ka ba? Baka papogi ka ng puro benepisyo pero wala namang pagkukunan ng pera. Paano mo babalansahin yan? West Philippine Sea, foreign relations, importante yan. Lalo na ngayon nagkakainitan. Paano ka ngayon kikilos dito? Educational system natin, defense natin. Marami pong polisiya ito. Ito lang masasabi ko sa inyo. Ako'y isang abogado. Ako'y nagturo sa National College of Public Administration sa U P, University of the Philippines. Ako po'y labing uh, limang taong mayor ng Mandaluyong. Ako'y naging congressman. Ako po ang principal author ng amendment sa Urban Development Housing Act. Ako'y naging M M D A, mabigat po ito dahil COVID time. At alam niyo naman, nung COVID na yun, kailangan pag-isahin mo, mayor. At that time, mayor sila, sila Isko Moreno, tatakbong presidente, Joy Belmonte, Abby Binay. So, ang secret is pag-isahin mo sila para kung lockdown ng isa, lockdown na lahat. Sharing ng lahat of vaccines, wala nang boundaries, and sharing with the neighbors. Nagawa namin yun. And we were the template of ano. And of course, noong D I L G, hawak ko na ang pulis, hawak ko bumbero, hawak ko fire, hawak ko j-, mga governors, hawak ko Commission on Women, Youth, Muslim Filipinos, para kang little president. Remember yung kay Bantag, kay Percy Lapid, pinatugis natin.
You remember during those times, pinatay si Degamo ng isang congressman. Wala akong pakialam, pinademanda ko si Congressman Arnie Teves. Remember, we found nine hundred ninety kilos of shabu ang nagbebenta isang pulis. Nag-usap kami ng ating Pangulo at ni P N P Chief Azurin. Two years ago, January, ako lang yata sa kasaysayan ng Pilipinas, nagpa-resign ng lahat ng generals and colonels of the Philippine National Police. And that is cleansing of the ranks. Why? ninety-nine point nine of the police are heroes. It is these few police, but nakakatakot, they occupy high position. Para lang mag-report ako sa inyo, fifty-four ang pinademanda natin. Labing walo talaga pa resignation. At apat dito summarily dismissed. Coupled with that, during my term in office, the P N P seized thirty-three point eight billion worth of drugs, the highest in the history of our country for the first two years. And then marami pa mga high-profile na arrest. These are just some of the things na dapat dito, isang tao, kasi fate ito ng bansa natin eh. For the next six years, saan tayo tutungo? Para sa akin, wala na yung sana ganito, sana ganyan. We go down and do our homework. If it's about the films, nakapagkausap na ako sa kanila, i-execute na lang natin yan. If it's about education, nasabi ko sa inyo kanina, if it's about nutrition. So, kailangan some, someone na maalam, hindi po pwedeng isang taong pagpasok eh, doon pala siya mag-aaral. Doon pala siya magtatanong kung anong gagawin niya.
Cute.
Hindi natin kailangan ng gano'n.
I know.
Kawawa ang bansa natin dito. No? Sana maunawaan ng lahat po na nakikinig at kababayan natin ito.
Alright. Thank you.